Hello guys, meron lang po ako gustong i-share. Gusto ko po sagutin yung tanong ng isa po nating viewers. Nung nag-post kasi ako about po sa paliwanag po natin about sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, nagkaroon siya siguro ng confusion. Kaya ang tanong niya, yun bang Church of God na kinabibilangan ko ay hindi ba naniniwala na si Kristo ay Diyos? Para sa akin, positive naman yung kanyang tanong at okay lang din na sagutin po natin sapagkat ito ay humihingi ng katwiran. Marahil alam niya yung posisyon ng Church of God, kaya medyo nagtaka siya bakit yung paliwanag ko sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8 ay tila baga parang hindi pareho di umano sa posisyon ng Church of God. Meron naman akong nabasa, ipa-flash ko na lang siguro dito pagka naalala ko kung saan yun na-post. Comment po siya ng isa ring viewers natin. Ang sabi niya, wag ko na daw paligoy-ligoyin dahil yung akin daw sinamahan, yung paniniwala is kagaya lang sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. So sagutin po natin yung mga katanungan niya para maging malinaw. Totoo po ba na yung church na aking kinabibilangan ay naniniwala na si Jesus ay Diyos? Ikalawa, totoo po ba na yung pong paniniwala ng Church of God patungkol po sa Panginoong Kristo ay kapareho lang sa posisyon ng Iglesia ni Cristo? Sa tuwirang sagot po, mga minamahal, hindi po pareho ang posisyon o paniniwala ng Church of God na amin pong kinabibilangan sa posisyon po ng Iglesia ni Cristo patungkol kay Jesus. Sapagkat ang Iglesia ni Cristo, maituturing po natin yung kanilang theology na semi-Arian. Ibig sabihin, si Jesus ay hindi eternal, created being, iisa lang ang Diyos ang Ama, at si Jesus ay tao. Na kung saan ang kanyang buhay ay nag-start lamang sa sinapupunan ni Maria. Ang Church of God naman na aming kinabibilangan ay nakaposisyon sa Arianism. Ito po ay paniniwala na may iisang tunay na Diyos lamang na walang hanggan, eternal, walang iba kundi ang Diyos Ama. Si Jesucristo naman ay umiral na bago pa ang sanlibutan. Pero hindi po siya tunay na Diyos, siya po ay created being, una sa lahat ng nilikha ng Diyos, at nagtataglay ng titulo na galing sa Diyos. Dito makikita mo yung kaibahan ng paniniwala ng Iglesia ni Cristo patungkol kay Jesus sa paniniwala po ng Church of God, Seventh Day, na amin pong kinabibilangan. So mas palawakin pa po natin ito para mas madaling maintindihan kasi ayoko naman na ma-misinterpret po ng mga viewers po natin yung posisyon ng church na amin pong kinabibilangan at mapagkamalan lamang po ito na parang paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Balikan po natin yung huli kong pinost. Ito po ay regarding sa Hebrew chapter 1 verse 8. Na dito sinasabi ko sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, hindi po si Kristo ang Diyos sa sentidong tunay na Diyos na kagaya sa Ama. Ibig sabihin, hindi po ipinakikilala ng aklat ng Hebreo Kapitulo 1 talatang 8 na si Jesus ay Diyos na kapantay ng Ama o sa ibang salita ay Eternal One.
So paano po natin nasabi ang bagay po na yan? So bago kayo mag-react ay tapusin niyo po itong video na ito para hindi niyo po ma-misinterpret. Kasi pag pumitas kayo ng konti sa salita ko, baka mamaya mapagkamalan niyo nga lang to na paliwanag ng Iglesia ni Cristo. Pansinin po ninyo, sinasabi po natin na hindi po itinuturo ng Hebreo Kapitulo 1 talatang 8 na si Kristo ay tunay na Diyos na kagaya sa Ama na eternal, walang hanggan, sapagkat gaya ng aking paliwanag sa unang video, ito po kasi ay quoted sa Old Testament, sa aklat po ng mga awit. Pansinin po ninyo, babasahin ko po yung talata at kayo na po ang magsabi kung ganito rin ba nagpapaliwanag ang Iglesia ni Cristo. Ang Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, yan po ay quoted dito po sa aklat po ng mga awit sa Kapitulo 45, ang talata po ay 6. Dito na po sa dating salin ko babasahin. Ganito po yung nakalagay. So kayo na po ang humatol kung dito ba itinuturo na si Kristo ay Diyos sa sentidong tunay na Diyos na kagaya sa Ama na eternal. Batay po sa talatang ito. So basahin ko po yung talata. Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Sentro ng kaganapan ang sentro ng iyong kaharian. So paano po ito ini-interpret ng mga Trinitarian, yung mga naniniwala na si Jesus ay tunay na Diyos na kapantay ng Ama? Una, sinasabi nila na si Hesus Kristo ang pinatutungkulan ng pahayag na iyan at tinawag siya na Diyos. So kinote po siya sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8 at sinabing si Jesus ang tinutukoy na Diyos na nakaupo sa luklukan na ang interpretation ng mga Trinitarian is tunay na Diyos. Tunay na Diyos means full essence of God, eternal one na kagaya sa Ama. So nagets niyo po ba kung paano idinadrive po ito ng mga Trinitarian? So ano naman po yung pag-aaral ng Church of God patungkol po sa Aklat ng Mga Awit Kapitulo 45 talatang 6 na siya rin namang kinote doon po sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8? Kagaya ng sinabi ko, yung Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, hindi po si Kristo ang tinutukoy dyan sa sentidong tunay na Diyos, sapagkat ito nga po ay kinote mula sa Old Testament. So ano po yung aking point? Ang sabi po kasi sa talata, pag itinuloy natin yung basa ha, yung binasa ko po ay verse 6. Basahin ko po sa verse 7. Iyong inibig, yung salitang iyo referring to God na nakaupo sa luklukan. Iyong inibig ang katwiran at pinagtataniman ang kasamaan. Kaya't ang Diyos, ang iyong Diyos ay nagpahid sa iyo ng langis. Ano po yung sinasabi sa kasunod na talata? Yun daw nakaupo sa luklukan na pinagkalooban ng title na God, ito daw po ay mayroong Diyos. Ang sabi nga, kaya't ang Diyos, ang Diyos mo. So ipinapakita na sa propesiya pa lang, si Jesus, sapagkat si Jesus nga po yung tinutukoy po dito, batay po sa pagku-quote ng aklat ng Hebreo. Si Jesus daw po na nagtaglay ng title na God o tinawag na Diyos dito sa verse 6, siya po ay merong Diyos sa verse 7. Ano po yung dapat yung mapansin? Yun pong title na God na ikinapit po doon sa nakaupo sa trono, na batay po sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, ito po ay titulo Na hindi po nagsasabi na si Jesus ay Eternal One. Bakit po? Eh sapagkat may Diyos kasi yung nakaupo sa luklukan. Ito yung tunay na Diyos. Meaning to say, hindi po sinasabi sa Hebreo Kapitulo 1, talatang 8 na si Jesus ay Diyos sa sentidong tunay na Diyos na kapantay ng Ama. Kundi, tinawag po siyang Diyos sa sentidong siya po kasi ay kinatawan ng Diyos dito sa lupa. Sapagkat sa Bible, yun pong mga tagapag-ingat o tagapagdala ng salita ng Diyos, ikinakapit sa kanila yung title na God. Meaning to say, hindi komo itinawag kay Jesus yung salitang Diyos sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, ay sinasabi na sa talata na siya yung Eternal One. Hindi po, hindi ho ganon. Kaya nga sabi ko, hindi pinatutunayan na si Kristo ang Diyos sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8 sa sentido ha, sa sentidong tunay na Diyos nakapantay sa Ama. Bakit po? Sapagkat yung title na God na ikinapit sa anak sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, ito po ay hindi nagpapatunay na siya po ang tunay na Diyos, kundi pinatutunayan na siya po ay nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos at siya po ang kinatawan ng Diyos dito sa lupa. So nagets niyo po ba yung ibig kong sabihin? Sa madaling salita, si Kristo po ay tinatawag na Diyos sa Bible, pero hindi po ginagawang tunay na Diyos sa sentidong kapantay ng Ama si Kristo dahil lamang sa yung title ng Diyos ay ikinapit kay Kristo. Sapagkat kapag itinuloy natin yung talata, kahit yung mismong Hebreo, Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, ganun din po yung sinasabi. Ang sabi po dito, ngunit tungkol sa anak. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Verse 9, inibig mo ang katwiran at kinapuotan mo ang kasamaan. Kaya't ang Diyos, ang Diyos mo, ay nagbuhos sa iyo ng langis. So maliwanag po na kahit dito po sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, hindi po pinatutunayan na si Kristo ay Diyos sa sentidong tunay na Diyos kagaya sa Ama, kundi ikinapit sa kanya yung title na God bilang kinatawan ng Diyos dito sa lupa. So mas palawakin pa po natin. Gamitin natin yung Isaiah 9:6. Sa Isaiah 9:6, yun pong bata na tinutukoy sa talata, ikinapit po sa kanyang pangalan, yun pong mga katawagang walang hanggang Ama, makapangyarihang Diyos, Pangulo ng Kapayapaan. So tayo po ba ay tutol na si Jesucristo ay itinatawag sa kanyang pangalan, yun pong mga title na walang hanggang Ama, makapangyarihan Diyos at Pangulo ng Kapayapaan? Hindi po. Pero ang tanong, sino po ba yung makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Pangulo ng Kapayapaan? Walang iba kundi ang Diyos Ama. Siya po kasi yung Eternal One. Ngayon, yun pong mga title na ito na ikinapit sa pangalan ng bata, hindi po yun ikinapit para sabihin siya po yung tunay na Diyos, siya po yung walang hanggang Ama o Pangulo ng Kapayapaan. Kundi, kaya ikinapit sa kanya yung mga title ng Diyos upang ipakita na si Jesus po kasi ay kinatawan ng Diyos dito sa lupa. So sa pamamagitan ni Kristo, parang ang makapangyarihang Diyos na rin yung ating nakasama.
Parang yung walang hanggang Ama at parang yung Pangulo ng Kapayapaan, siya po mismo ang ating nakasama sa pamamagitan ni Kristo. So inirepresent kasi ni Kristo ang tunay na Diyos. So naikapit sa kanyang pangalan yung mga title na yan. Pero hindi yan ikinapit para sabihin ng author ng Bible na siya po ay eternal na kagaya sa Ama. Wala akong ganon. Same argue din po, ikinapit din po kay Kristo yung title na God, kaya sinabing ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman, hindi para sabihin yung paliwanag ng mga Trinitarian na si Kristo ay tunay na Diyos na kapantay sa Ama, kundi ikinapit din ito sa kanya bilang pagpapatunay na si Jesus po kasi ay kinatawan ng Diyos dito sa lupa. Sapagkat yung Diyos na ito, sa Hebreo Kapitulo 1, talatang 8, sa kasunod lang na talata, ay mayroon siyang Diyos. Ito po yung tunay na Diyos o Eternal One. So ngayon, kayo po yung humatol. Ganito po ba yung maririnig sa mga INC yung paliwanag about sa Hebreo Kapitulo 1, talatang 8? Ganito po ba nila ito idinadrive o pinaniniwalaan? Kayo na po yung makakasagot po dyan. Pero ako, tuwiran ko pong sinasabi sa inyo, hindi po ito kapareho sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Ngayon, kung babalikan naman natin yung isang tanong ng kapatid, yun bang sinamahan kong pananampalataya ay hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos? Sa tuwirang sagot, ito pong Church of God ay hindi po naniniwala na si Jesus ay Diyos in full essence. Hindi po siya Diyos sa sentidong tunay na Diyos na kapantay sa Ama. Ang paniniwala ng church, yun pong title na God ay ikinakapit kay Kristo. Ang totoo, hindi nga lang yung God ang ikinapit kay Kristo eh. Tinawag din siyang Alpha and Omega, Hari ng mga hari. Ano pa, maraming mga title ang Diyos Ama na ikinapit kay Kristo, pero hindi yan ikinapit kay Kristo para sabihin siya po ay eternal o makapangyarihan sa lahat na kagaya sa Diyos Ama. Kundi bilang patunay na si Kristo po ay kinatawan ng Diyos, spokesperson ika nga. Kaya sa pamamagitan ni Kristo, parang ang nakasama na rin ng tao ay ang Diyos na eternal o makapangyarihan sa lahat. At ayon po sa Biblia, kapag ka naghahari na po ang anak at napasuko na ng Diyos ang lahat ng bagay sa ilalim ng anak, ang sabi po sa Bible, ang anak naman ang paiilalim o susuko sa Ama upang ang Diyos ay maging Diyos sa kalahat-lahatan. So maliwanag na tama ang posisyon ng Church of God. Meron pong isang Diyos sa sentidong tunay na Diyos na eternal or full essence na walang iba kundi ang God the Father or ang Diyos Ama. Si Jesu Kristo po, siya po ay created being. Una po sa lahat ng mga nilikha. Kasangkapan ng Diyos upang maitayo ng Diyos ang iglesia. Siya po ang ginawang Pangulo, Panginoon, tagapagligtas. Ikinapit din po sa kanya yung title na Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Pero hindi para patunayan na siya mismo yon.
kundi para i-represent yun pong Diyos na may-ari po noon. So sana po naging maliwanag po sa inyo yung atin pong paglilinaw. Ang Church of God po, hindi po siya pareho sa paniniwala ng INC, at ang Church of God ay naniniwala na ikinakapit kay Kristo yung terminong Diyos, yung title na Diyos, hindi para ipakilalang siya ang tunay na Diyos na eternal, kundi bilang kinatawan ng Diyos dito sa lupa. Kaya sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, hindi po pinatutunayan na si Kristo ang tunay na Diyos, kundi siya po ang kinatawan ng Diyos dito sa lupa. Kung ikinapit man kay Kristo yung terminong God sa Hebreo Kapitulo 1 talatang 8, ay para patunayan na ang Diyos ay maghahari sa lupa sa pamamagitan ni Hesukristo sa isang takdang panahon, at pagkatapos po noon ay ibibigay niya naman ang paghahari sa Diyos Ama upang ang Ama ang maging lahat sa kalahatan.